Hello guys! Good morning! Welcome to my vlog. And to this video guys, share ko sa inyo guys yung aking pinagawang room sa aming rooftop. Yung rooftop po namin is wala namang gamit kasi parang ano lang, ginawa ko lang siyang taniman ng mga halaman. Kaya naisipan ko po siyang ipagagawin ng kwarto. Kaya papakita ko sa inyo guys yung mga ginagawa namin. Kaya nasiyahan lang din ako kasi maganda pala dito sa taas kasi ang tahimik, ang sarap ng hangin, saka marami kang matatanaw sa baba, lalo na yung mga mall, mga sa kabila naman mga parking. Kaya thank you, thank you po sa mga gumagawa ng babait po nila, kahit wala iniwanan sila ng trabaho pa rin. Kaya maraming maraming salamat. Kaya ipapakita ko sa inyo guys.
Oh, let me.
Ayan guys, ito yung aming terrace. Ayan siya. Yung bintana na yan, ano yung bintana sa kusina. Nilagyan ko ng bintana para may, hindi yung, ano ba yung, anuhan yung tawag nito? Hangin pag nagluluto. Hindi siya kulob yung amoy sa loob. Kaya nilagyan ko siya ng bintana. Ayan po yung ano, ayan po siya, hagdanan po yan dyan. Ayan, tingnan niyo. Yan po yung hagdanan. Ayan. Ayan siya. Ayan, terrace. Yung mga halaman ko hindi pa gaanong nabubuhay. Bago kakatanim ko lang din ulit kasi ang daming ano, namatay kasi yung mga tanim ko noon nung ginawa kasi to. Namatay yung mga halaman ko. Kaya ayan, panibago. Ang papayat pa nga, hindi pa siya. Nilagyan ko na siya ng fertilizer pero hindi pa siya tumaba. Hindi ko alam bakit. Ayan yung sa hagdan. Ito yung pinaka ano namin. Ayan, hagdan pababa. Ayan. Medyo mataas yung hagdanan. Ayan. Ayan siya. Ayan, nilagyan ko siya ng harang-harang yan dyan para lagyan ko ng halaman. Kasi dati may mga halaman din yan dyan. Parang pinaka, ano. Ay, tingnan niyo yung aking hanging plant. Nabuhay na rin siya, oh. Ayan, nabuhay na. Kakatanim ko lang talaga as in lahat. Sayang yung mga bote ng ano, ng mineral water. Kaya ginawa ko na siyang pantaniman. Ayan.
Tapos dito, naglagay din ako ng lamisa. Ayan, pwede sa umaga magkape-kape. Ayan, kami nagkape sa umaga. Kasi maganda dito sa rooftop kasi mahangin. Kaya ginawaan ko siya ng kwarto dito para mayroon kaming tambayan kasi dati taniman lang to ng mga halaman pero sayang kasing space. Kaya ang ginawa ko, isipan kong pinaano na lang. Ayan, may lagay din ako ng hanging plants. Ayan, yung hanging plants ko, hindi pa siya nabubuhay. Ayan, nilagyan ko siya ng net kasi yung mga ano, yung mga pusa at saka cover din siya sa sobrang init. Ayan, maluwag pa rin yung ano namin, terrace namin, oh. Maluwag siya. Ayan, pwede yung tagay-tagay dyan. <laughs> Maluwag naman siya kung ayan, yan yung pinakaano namin. Yan, yung mga halaman ko, hindi. Ito, mga dala ng ate ko yan, galing sa probinsya. Ayan, money tree. Ito, ang lago na to dati. Nilagay ko to sa loob ng bahay. Kaya lang nga na ano, nung nilabas ko siya, ganun pala yun pag nasa loob ng bahay, tas nilabas, na ano siya, yung nalagta, ay ano ko, parang nasunog sa init. Kaya ang ginawa ko, pinagtatanggal ko yung mga patay na dahon. Tanim ako ulit. Ayun. Yan na yung aking mga ano lang kaya yan, mga bote ng mineral water, mga ano, basta lang mataniman ko siya. Walang hanging plants yan. Ayan, hanging plants ko na lang lahat yan dyan. I-ano ko dyan lahat sa mga pader para maging mahangin siya. Ayan, ito. Ito yung ano. Ayan, pasok tayo sa aking... Ito yung ginawa naming rooms sa taas. Sayang kasi ang rooftop kung hindi gagawing ano. Ayan. Smoso. <laughs> Rooftop lang kaya ito namin. Ginawan ko lang ng paraan na ano. Ayan o. Diba? Kaysa naman nagtambay, nagkalat na ng unan ko. Sorry talaga tong aso ko. Ayan. Ayan siya. Mas makulit. Kaya pangpaswerte. Ayan, may mga yung bigas, nilagay ko sa ano. Ayan. Sugar. Tapos, ano ba yung iba yan? Salt ata? Oo nga, salt. Sugar. Tapos yun ito. Puno yan sa barya noon, ito. Nilagyan ko ng maraming barya. Ayan, dahon ng paminta. Ng mabata. Tapos, ayan.
Yan yung mga simpleng ano. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung sala-sala namin. Yan, sala na maliit. Para lang may, sayang kasi dito sa taas. Saka maganda dito sa taas kasi tingnan mo yung mga ano. Yan, jalousie nga lang nilagay namin. Ayan siya. May mga puno ng ano. Mahangin, mahangin dito sa taas. Mga puno ng bayabas. Kaya lalaki pa naman ng bayabas dyan. Ako taga-panguha, charot. Oo nga, kami, ate ko taga-panungkit. Ayan yung sala-sala namin na maliit. Pag dito sa taas matulog, ayan. TV din na ano, maliit lang. Nagkakalat yung aking aso. Ayan, unting ano. Tapos punta tayo sa ano. Pakita ko sa inyo guys yung aking CR. CR namin, maliit lang yung CR namin. Basta lang talaga may ano din. Lagyan ko rin ng CR, siyempre. Para may maanuhan doon sa taas. Ayan siya. Maliit lang siya. Hindi pa nga na ano talaga eh. Hindi pa siya natapos. Yung bintana hindi pa kinabit nung ano. Pero nasukatan na yan siya. Pero hindi pa siya kinabit, nilagay nung naglalagay ng bintana. Ayan. Tapos ito po yung kusina. Ang kusina talaga namin as in maliit lang din. Magkatabi lang siya sa pinto ng CR, o di ba? <laughs> Akala mo nagbahay-bahayan eh, no? Ayan, kusina. Tapos nilagyan ko rin ng mga pato, mga ano, mga kung ano-anong mga kaiklayan sa taas. Ayan. Ayan siya, kusina namin. O, di ba? Kaysa naman masayang yung rooftop, pwede pinapara-paraan lang yan. O, ginawaan ko siya ng, ayan, ito yung lababo na maliit lang. Ayan, pang tama lang talaga na ano. Ayan, ito yung bintana. Ayan yung bintana. Nilagay ko eh. Ano ko yung bintana, oh. Nilagyan ko ng bintana para pag nagluluto, hindi siya makulob sa loob. At least, kahit na, di ba, ma-fresh kasi ang hangin dito. Ayan, may mga ano tayo, may mga lagayan ng mga spicy, yung gatas, salt, mga ganun. Mga simpleng ano lang, buhay-buhay. Ayan. Nilagyan ko ng, yung tubig namin, nilagyan ko siya ng filter. Kasi pag, ayan yung kwarto, kwartuhan. <laughs> Kwarto-kwarto. Ano namin sa baba, yung cabinet, hindi na siya kayang i-assemble kasi masisira na siya pag ibabaklasin. Kaya ang ginawa ko, hindi na. Bumili na lang ako. Kasi wala akong lagayan ng damit. Ayan, bumili na lang ako ng aking lagayan ng damit. Pero maganda siya. Maganda naman siya. Ayan, oh. Maganda siya kasi ang dami talaga. Oh, 'di ba? May hangiran pa sa gitna.
Ayan. Tapos, dito din sa kabila, mayroon din siyang, pwede rin siyang, mayroon din siyang hangiran. Ayan. Oh, ito yung mga ano ko. Yung mga jacket, mga ganon. Ayan, dito ko siya. Ayan. Diyan ko siya nilagay yung mga ano ko, mga jacket, mga blazer diyan. Marami siyang maano siya guys, marami. Maraming malagayan. Tapos yun, mga pantalon. Tapos yung mga dress-dress. Ayan, sa baba, nilagyan ko pa nga ng mga lagay ng mga blanket. Saka tuwalya. Dami siyang mailagay. Punong-puno. Punong, mabilis siya, kumbaga madali siyang assemble. Tapos, maraming mailagay.
Yan. Yan siya pag palagi umaakyat. Pag meron, pag siya, lalo na pag siya lang mag-isa dito, iiwan namin. Diyan lang siya. Na ano, kasi nilalak ko dito sa taas pag umaalis. Dahil baka biglang siyang bumababa, biglang
Sino sinisilip mo doon, Son? Sino sinisilip mo doon? Eh, Son? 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 Sino sinisilip mo doon? Chismoso. Sumisilip siya doon kanina. Diyan siya sumisilip kasi. Ayan guys, ito naman yung aming ano, ito yung paupahan namin. Ayan. Ito yung sala. Ito yung pinakasala. Ayan, maluwag dito siya guys. Ayan, sala. Yan, hindi pa natapos yung ano, inayos pa habang kasalukuyan pa lang inaayos yun. Hindi pa tapos. Sumimintura pa kasi hindi pa tapos. Ito po yun. Yan, pinto na yan, papunta sa kwarto. Ayan. Yan sa kwarto po guys, hindi pa, walang ilaw kaya hindi ko siya mapakita sa inyo. Maluwag din po yung kwarto. Sa mangungupahan dito, ayan, ibibigay na namin yung foam. Kasi hindi na magagamit eh. Ayan, hindi na nagagamit namin. Kaya, eh, ano na namin yan. Paano na lang kung gagamitin nila, eh okay. Pag hindi, eh, hayaan ko na lang yan. Ayan. Tapos ito po yung kitchen. Ayan. May lagayan din siya sa taas. So, yung sa baba naman, lagayan ng mga drawer, ay mga cabinet. Tapos yun ang aming, ayan. So, yung lababo. Gusto ko kasi isang kulay lang siya para maganda siya tingnan. Yung ganyan din yung sa Bulacan, ganyan din yung sa bahay ko doon. Gray lang yun, pero ito brown. Gray ang ano nun, kulay ng tiles. Pero parang ganyan na ganyan din design. Gusto ko kasi makintab kasi siya, maganda siya tingnan. Ito naman po yung bathroom. Ayan, yung CR.
CR naman po, maluwag po yung CR guys. Maluwag. Ayan yung hugasan. Ayan, papapahan po namin to guys. Hindi pa ako naglagay sa labas ng ano, ng apartment for rent. Pero ano, nire-ready ko pa, hindi pa kasi tapos eh. Sa loob.